Ganun pa rin yung oras namin. Bahala na yung vlog.
Mga ka-all goods, good morning.
Ayan.
Matamlay kami ngayon kasi matamlay yung panahon.
Wala eh. Ang boring ng panahon. Yung tipong,
Pero gusto namin ganyan panahon, malamig.
Okay.
<laughs> Hindi kaya kahapon.
Ba?
Puta lang ang init kapon.
Nakaka-high blood po. Hanggang gabi. Pero umulan kagabi ah.
Oo, tapos mainit din after.
Bagya.
Ano bang... Ba, doon kakain sila kaya?
Mainit ay malamig.
Ah.
Ha?
Ay, bahala na gang.
Bro, what are you talking about, man?
Ang bilis umayo, ha?
Sarap na eh. Watch na yung gulakay.
Matnego. Pwede na ulit tablos niyan.
Pwede na to ulit. Sarap din. Tapos malaki na tong dahon ng sili namin, oh. Oh, ilang sili yan? 1, 2, 3, 4.
Ay.
Plus meron pa kami dito. Grass cutter. Ang ganda ng grass cutter niya, no? Okay. Andun yung nagga-grass cutter, oh. Walang hassle, oh. Ikot-ikot lang siya, oh.
Hindi totoo yan.
Pang ano lang yan, pang flat. Pwede sa mga ano.
Oh, bubuhos niya lang, oh.
Pang ground lang.
Ah. Pero maganda. Grass cutter na yan, oh.
Sana all.
Tapos, ipunin niya lang.
Hindi pwede sa ano, sa atin yan. Sa mga pilatin.
Ah, hindi pwede yan. Pang ano lang yan, eh. Anong tawag yun sa grass na yan? Gawk.
Oo, pang ganyan eh.
Ano na? Pang village-village lang.
Ulan to mamaya sigurado.
May ano doon na, apritada lang ay. Ano na apritada? Malalaki na yung ano, chest, yung walnuts lang ay doon, no. Doon.
Nice.
May no, yung walnuts. Pwede nang harvestan yun, ah.
Tagal pa yan.
Ayun.
Ano pa, mga ilaw pa oh.
Kakatamad pumasok eh.
Lalo na mamaya. Puta.
Oh, ulan pa.
Sama pa ng panahon, no?
<laughs>
Sabagay, sa mainit.
Dubo yan, laki.
Lagyan ko ng ano, spinach.
Ah, kala ko nilagyan mo nung kamote natin.
Talbos? Hindi.
Sana all.
Spinach nilagay ko.
Ayos yun.
Kabili ng ano, lupa para may ano ko na rin yung mga ano dyan eh.
Ang dami na nga natin tanim eh. Oh. Sarap nga eh. Ganda eh.
Buto ng ano dyan, palaya.
Ang lalaki ng sili oh.
Dapat dinagyan pa dun sa gilid ng sili.
Ano ko, si Rod lang naglipat niyan eh.
Ano na?
Ano na, chef? Bango ah, yung isda. Ah, yung mackerel. Luto si Rod eh. Sweet and sour, Rod?
Hindi, ano lang. Sige, sige.
Ha?
Sinigang din, gigisa ko lang.
Gigisa mo lang siya. Pinrito mo muna.
Oo. Ito lang ako eh. Feeling. Feeling chef.
Ayos yan, chef.
Feeling chef.
Aba, pwede na to. Wow! Ayos to. Sarap. Nag-bake na ang biko. Nabiting kasi kami nung nakaraan sa biko eh. Kaya gumawa si partner ng ano, biko. <laughs> Yeah, boy. Tapos yan, Rod, anong luto yan?
Ah, piprituin ko lang.
Ano? Lagyan mo ng sarsa, masarap din. Ito, may ano rito, Rod. Yung breadcrumbs. Kung gusto mo. Nandito.
Ah?
Tapos may harina rin, Rod. Gusto mo, diskarte mo.
Okay, what you think?
Ikaw, diskarte mo. Ikaw ang assign ngayon sa kusina. Sige. Pagbutihin mo yan, Rod.
<laughs>
Ginagawa nito. Ba! Ginagawa mo? Napanood mo yung kay Jambi? Ah. Si Rapi. But now.
Ipon na oh.
Saan?
Ipon nyo dyan oh.
Ba, makapal-kapal na ulap to, hala kaya? Ah.
Buhos na yung mamaya.
Ulan na yan, bukas. Mamaya, malakas na ulan yan, lakay.
Malamang.
Sa pagpasok ko lang.
Alas 7 ka ba? Lakay?
Kami sa kanahan. 5:30.
7 to 7? 12 oras ka? Oh, patay ka diha. Dala ka na lang ng ano, raincoat.
Hindi, may ano dyan. Ano ba yun? Binili kong ano?
No, jacket.
Paano? Payong?
Sarap talbusan na nito, lakay. Pwede na ulit yung talbusan, di ba?
Oo.
Tapos ilipat siya. Ah, may kamote na kami. Panggulay-gulay. Marami na rin to, lakay, pag na-harvest. Ayun.
Kakapal na yan.
Saan?
Dami na ng, oh, dami na ng,
Ito, lakay. Ito. Pwede na ulit ng putulan tapos ilipat eh, no, lakay.
oo. Baka may ano na yan, namumuong ano na yan sa ano.
May bunga-bunga na iba niyan.
Ano yan?
Pero ayos lang yan. Sana babuhay siya hanggang ano, December. Kahit yung snow season no, lakay.
Ay, mamatay yan. Sa lamig.
Pero mabubuhay ulit yan pag ano. Kaya maglipat tayo sa paso, ano lakay. Para sure na meron pa tayong reserve ulit next summer.
Sa lamig yan eh.
Hindi mahina yan sa lamig.
Double tape yan?
Okay lang. Kaya yan. Ano ba yan? Screen protector?
Nakainit pa pala. <laughs> Yan. Yan. Isukat mo muna kung tama yung lapad.
Sige.
Tama yan. Sakto yan.
Saan ba?
Amin, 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 amin na.
Dito?
Doon sa taas. Iumpisan mo sa taas.
Dito?
Hindi dyan. Doon mismo sa loob.
Sige, kaya niya. Matatangkad kayo eh.
Dito mismo sa loob na yan, oh.
<laughs>
Saan? Dito?
Ayan.
Sa kulay black. Sa rubber, pinaka-rubber.
Oh, sandali.
Ayan, puwan.
Dito? Ay, dito?
Ayan.
Sandali, Rapi.
Ganyan.
Rapi, kaya mo pala eh.
Oo.
<laughs> Matangkad ka eh.
Eh, ganito mo.
Eh, si Rod, matangkad play.
Ito, oh. Dito mo siya, eh, ilapat.
<laughs> Matangkad din eh. <laughs>
Andito lang ako ah.
Ay, ito.
Oo.
Ano yan? Tawag doon?
Oo, kaya lang dapat dito sa loob.
Playing coach. <laughs>
Malikabok ko. Teka.
Okay lang yan.
Hindi.
Sige, kaya mo yan, lakay.
Kaso masyadong malaki to. I-anuhan ko.
Lalaki nga kasi dito. Ano ma...
Gugupitan ko lang.
Hatiin mo yan.
Oo, gagupitan ko.
Ba? Iba na talaga pag matatangkad eh. Advantage siya na matatangkad.
Teka.
Hindi na tumutungtong.
Ang matangkad, may advantage, may disadvantage.
Oh, disadvantage din. Parang ano. <laughs> Parang yung sa trolley. Hirap ako, ang late ko eh.
Ah, advantage ako doon.
Advantage kayo doon.
Pero yung mga
Pero pag pinasok ko sa ano, sa elevator, nakakasiksik ako. Ayun.
<laughs>
<laughs> Advantage ako doon. No.
Ang laki naman kasi nitong dumating eh.
Ano ba? Lapad nga, no?
Ang lapad, di ba yung ginamit natin Rod dun sa ano? Ito lang Rod, oh, dito. Pwede natin.
Hindi maganda nga itong malapad eh.
Eh, kaso hindi dapat kakasya dun para masasarado yung pinto.
Hindi lakad dito.
Masyadong malapad to. Pwede natin gamitin tong isa doon.
Alas 11 na pala.
Kaya na ba? Hindi pa.
Sige.
Saging, saging.
Ay, ikaw nag-uwi niyan, lakay?
<laughs> Lalaki ng saging.
Ang lalaki.
Lalaki nga eh. Grabe yung saging na yan eh. Oh.
Ah, si mo.
Saba! Saging pala, saging.
Yay!
Dapat sinukat nyo muna ang haba.
Okay lang yan.
Paikot naman siya eh.
Ikot naman to eh. Para kahit buksan mo yan, walang langaw. Kasi pati dun sa amin, may screen nga ako. Wala kayong screen. Eh di, pag pumasok, pasok din sa amin. May nakita ko mga lipad-lipad eh. Kaya, sabi ko,
Sige, kaya niyan, lakay.
ito, matutulog pa yan sila.
Ang dikit!
Oo, ang dikit na.
Huli natin sa ano, baba.
Ha?
Huli.
Oo, pahuli na lang yan.
Para may screen ano na tayo. Sa insect.
Ang talim.
Kaso baka ano naman, hindi mabuksan yan.
Mabubuksan yan. Iro-roll mo lang yan pataas.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Kaya kahit 24 hours nakabukas yung bintana namin.
Oo, buksan niyo yan para malamig.
Kailangan mong tungtungan, lakay, hindi na?
Hindi na.
Yeah.
Tangkad yun.
Langkad mo naman nila kayo. Ba, sukat na sukat mo ano?
Siyempre, ako pa.
Galing ah.
Interior decoration ako nagtrabaho ng 13 years.
Ah.
Hindi ko masaulo yung mga sukat na yan.
Wow, galing.
Gunting, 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 gunting.
Pagdating sa interior,
Interior designer ka pala eh.
sisiw lang yan. O, pati itong kurtina nyo, dumikit na.
Oh. Sinobra mo sana, lakay? Okay na yan?
Okay lang yan. Tapos i-overlap mo yung isa.
Overlap ko lang to.
Ah.
Wala, dumikit pati itong kurtina nyo. Uy.
Ang sakit nga eh, sa ano? Matalim.
Dumikit yan.
Pwede vacuum mo yung, please.
Yung
Yung bintana dyan sa kusina.
nagluluto si Rod.
Ah, sa pagkatapos ni Rod magluto ko.
Oh, anong oras na? Alas 11 na.
Hindi, ako na lang.
Ikaw na lang. Diba? Mga interior designer to. Ano nga, Rod? <laughs> Mga interior designer na.
Mamaya dun sa kwarto niyo, Rod.
Sige, sige.
Kasya?
Meron pa. Meron pa akong isa.
Sukat na sukat ah. Kagaling.
Eh? Naputol.
Ayun. <laughs> Balik ka.
Bakit naputol?
Naputol yung papel.
Ano? Papel.
Ayan na. Umpisa dun.
Ah.
Yun.
Ah. Sig. Iba talaga pag may babae sa bahay, no, Rod?
Oo.
Nagiging kika yung bahay natin, no?
Sa lalaki, Baya,
Oh, bahala na dyan pag lalaki, no?
Basta may mahigal na.
bayaan mo yan. Susuko sa atin yung insekto na yan.
Anong ginagawa ng mga kumot na?
Hmm. Hindi ubra sa balat natin yung insekto na yan.
<laughs> Hindi obra na, Rod.
Balat kalabaw.
<laughs>
Wait na naman.
Punit na naman. Ano na yung niluluto ni Rod? Ano, Rod?
Oh.
Kamusta ka na dyan, chef?
Ito.
Luto na? Pinrito mo na siya?
Pan lang, yung pritong bawang lang.
Ah.
Para mabango.
Tapos ito, sinigang.
Yung geng-geng.
Ayos. Ulam na, may sabaw na. Galing, galing. Ay, wala na. Naitabi na.
Ano ba kayo?
Ha? Tapos na kami kumain.
Ano? Tanghalian?
Oo ah.
Parang di ko pa kayo nakita kumain.
Kumain na kami. Eh, may anong oras na? Oh, alas 11 na.
Eh.
Oh, alas 11 pasado na eh. Maliligo na ako eh.
Late na pala ako nagluto.
<laughs> Late ka na kumilos. Eh no, nakaready na yung baon ko, Rod.
Ah, kumain na pala kayo?
Tapos na kami. Yung sarsa, ito. Sarsa, Rod. Kuha ka rito, Rod.
Eh, okay.
Marami pa to. Yung niluto ko na apritada. Oo, lumalaban.
Kaya yun na.
Ano na, mga interior designer. Mga decorator.
Okay na.
ALL GOODS na?
Ay, shit. Yung isa naman. Gunting natin.
Naamoy ko yung ano. Sabi ko parang may amoy tubig.
Sakto, sakto to.
Oo.
Ito. Sure ha?
Saan?
Ayan. Check mo nga. I-try mo nga.
Ayan.
I-try mo nga. Try mo nga kung didikit.
Sukat na sukat ba yan?
Ganyan? Sakto, may sobra pa. Oh.
Oh, amin na. Amin na.
Guguntingin mo?
Lagyan natin nito para mas matibay.
Saan?
Ito. Yung kabila.
Eh, didikitan pa ulit dito?
Oo, dyan. Para itatapal mo siya dyan.
Ba?
Tiga.
Ang galing. Ang galing.
Yan. Yan. O, tama lang, may sobra siya konti.
Akala ko didikit lang na ganito. Hindi pala.
Pwede kaya lang pag tinanggal-tanggal baka maano, ma-lost thread yung, mas mapunit yung screen.
Malostred.
Ayan siya, oh.
Kaya mas maganda na to. Lagyan natin ito kasi meron din lang naman sinamang ganito.
Magkabilaan pala.
Di isama na natin. Hindi naman na ito magagamit pag hindi ginamit. Kaya sayang. Kasi yung sa bintana ko, ano lang, isa lang, ganyan lang. Eh, may sinama.
Ano na, mga interior designer. Mga decorator.
Okay na.
Wala.
ALL GOODS na?
Ay, shit. Yung isa naman. Gunting natin.
Naamoy ko yung ano. Sabi ko parang may amoy tubig.
Sakto, sakto to.
Oo.
Ito. Sure ha?
Saan?
Ayan. Check mo nga. I-try mo nga.
Ayan.
Try mo nga. Try mo nga kung didikit.
Sukat na sukat ba yan?
Ganyan? Sakto, may sobra pa. Oh.
Oh, amin na. Amin na.
Guguntingin mo?
Lagyan natin nito para mas matibay.
Saan?
Ito. Yung kabila.
Eh, didikitan pa ulit dito?
Oo, dyan. Para itatapal mo siya dyan.
Ba?
Tiga.
Ang galing. Ang galing.
Yan. Yan. O, tama lang, may sobra siya konti.
Akala ko didikit lang na ganito. Hindi pala.
Pwede kaya lang pag tinanggal-tanggal baka maano, ma-lost thread yung, mas mapunit yung screen.
Malostred.
Ayan siya, oh.
Kaya mas maganda na to. Lagyan natin ito kasi meron din lang naman sinamang ganito.
Magkabilaan pala.
Di isama na natin. Hindi naman na ito magagamit pag hindi ginamit. Kaya sayang.
Kasi yung sa bintana ko, ano lang, isa lang, ganyan lang. Kaya yung sinama.
Lumalaban ba? Sarap niyan, Rod, ah. Tapos golden brown.
Hindi ka pwedeng aalis nang hindi mo titikman to. Tikman mo.
Eh, kaso busog pa ako, Rod, eh.
Tikim lang.
Maraming pang araw yan.
Tapos yung bawang.
Tapos may suka yan, Rod.
Oh, pwede naman pero kahit wala, okay lang.
Ah, okay lang. Yung style classic lang, no? Sarap niyan. Makapagkape. Ay, sarado. Patay. Sarap niyan, Rod, ah. Jackpot, eh.
Ah.
Prito. Unlimited manok. All goods. Panalo. Sarap. Tapos sausawan ka, gravy, no? O kaya yung ito, Rod. Ito, sausawan niya, no, Rod?
Ah, yun, yan.
Ano, no?
Panalo yan.
Yung tira naming sausawan. Jackpot to. Barbecue, ano, Rod?
Oh, yan. Oh.
Lumalaban, lumalaban. Lumalaban yung kaya kang ipaglaban. Ano, ayos na yan. Saan na si Rhea? Rhea, halika na. Ikaw na lang hinihintay ng luto ni, ano, ni Rod, oh. Ni Abay.
Sige mo konting oil. Oo. Konti lang. Alright.
Sarap.
Alright. All goods.
Manganin. Ah, sarap niyan.
Buka para.
Kaso busog pa ako, Rod, eh. Salamat. <laughs> Yung.
Meron dyan yung ano ito eh. Wait.
Ayan, si Rapi.
Sarap yan, oh. Sabi, ito ba ito natin?
Ayan. Sige lang, Rod. Salamat. Busog pa. Kape. Kakape. Nagkakrave ako sa kape.
Nasimulan mo na ang kape, ah.
Nasimulan ko na nga ulit ang kape. Naadik na naman ako sa kape. Okay lang yun. Basta may laman ng tiyan. Mahirap yung magkape kang walang laman ng tiyan eh.
Oo. Ito. Ah.
Kasi ina-acid ako pag walang laman yung tiyan.
Acid nga, acid.
Kaya pag nagkakape naman ako, may laman yung tiyan.
Ano nangyari sa dalawa? Ano na? Kamusta na kayo dyan? Aba! Kagaling nila kay. Kagaling. Ayos na nila kaya.
Kulang buto eh.
Nakuha ko.
Huh. Mais.
Matigas na kulambo.
Stig, may ano na oh. All goods. Busy. Interior decoration, decorator.
Ay, ito kay Rod ta sa kabila.
Kaso dikitan muna natin.
Dikitan mo na. Tuloy mo na ang dikit niyan.